On manual transmission, ayaw umabante ang aking sasakyan. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive na naman tayong question at ayaw daw umabante ng kanyang sasakyan pag nasa third gear or fourth gear. Pero pag nilalagay niya daw sa first gear, umaabante naman daw. At ang napansin niya, ang lalim na nung apak niya sa gas pero ang bagal pa rin tumakbo nung kanyang sasakyan. Ang question niya sa atin, kung ano daw ba yung posibleng problema ng kanyang sasakyan. Okay, normally sa mga manual transmission, pwede talaga itong mangyari. Ito yung tinatawag natin na slide clutch. Okay, kumbaga yung clutch natin ay nag-i-slide na. At isa sa mga possible din na mapapansin ninyo pag nag-i-slide na yung inyong clutch, pwedeng mangamoy ng mabaho dyan sa inyong engine bay na pwede nyo ring maamoy dito sa loob ng inyong sasakyan. So pag na-experience nyo tong slide clutch, isa sa mga tipid mode remedy dyan is pwede nyo munang ipa-adjust yung inyong clutch. Okay? So kung sakaling madadaan sa adjust, di okay na. Pero kung hindi, okay, kailangan nyo na talagang palitan yung inyong clutch disc. Kasi yung clutch disc ninyo, possible na worn out na siya or manipis na. Kaya nag-i-slide ang inyong clutch. Normally, ito, idea lang to mga paps, no? Normally, sa isang clutch set o sa isa sa clutch, nakakapag-adjust dyan ng mga 2 to 3 times. Okay, then after nun, pwedeng sira na o manipis na talaga yung inyong clutch. At isa sa mapapansin nyo rin dyan, pag kayo ay nakaka-experience na ng slide clutch, malakas na sa gas yung inyong sasakyan. At mapapansin nyo kagad yan doon sa mga higher gear like 4th gear, 3rd gear, na mapapansin ninyo pag inapakan ninyo ng malalim, bawa naglagay kayo sa 3rd gear, inapakan nyo bigla yung gas ng malalim, mapapansin ninyo parang ang kupad niyang umabante o bumilis. Kumbaga ang tagal niyang i-accumulate yung bilis. Then mapapansin ninyo na parang wala na siyang sipa. Kumbaga yung gumaganon yung ulo mo, wala na siyang ganon. Kumbaga napaka-smooth ng kanyang takbo. So yan na yan. Then all of a sudden, bababa yan, third gear, second gear, pinaka-worst is first gear. So pwedeng hindi na umabante yung inyong sasakyan if ma-experience nyo talaga yung pagkasira niyan. So if ever man na ma-encounter nyo to, halimbawa nasa isang kalsada kayo, medyo malayo-layo pa yung pupuntahan ninyo, Ang pinaka-suggestion ko dyan is pwede nyong pahingahan muna. Palamigin nyo muna yung inyong clutch and siguro mga 30 minutes to 1 hour, then may possibility naman na kakapit yan. Now, pag pinapaandar nyo na yan, dahan-dahan na yung apak sa gas. Okay? No heavy acceleration kasi the more mong aapakan ng gas niyan, the more na mag-i-slide yan. Kumbaga, dapat ang pag-clutch at pag-gas is smooth na smooth lang. And as much as possible sana, huwag niyong iaahon kasi may possibility hindi yan umahon. Okay? So yun mga paps, no, kung sakali man na-experience ninyo yung hindi pag-abante ng manual transmission, kung bawas sa higher gear, pero sa first gear, second gear, umaabante naman, may possibility na slide clutch na ang inyong sasakyan. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like and don't forget to subscribe to my YouTube channel. At sa Facebook, click nyo lang yung follow sa taas, at TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.